Brains. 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 Oops, salubong ko si Melo. Atras. Oh, walang brain. Walang brain.
Hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam.
Ayusin mo.
Pinapaubaya. Pinapaubaya. Pinapaubaya na kita sa kanya. Ano? Alam na kung saan tayo papunta. Di ba nga, minekos-mekos na ni Dencio? Yung give up, resign, nilaglag niya yung sarili niya dahil magkapareho lang din pala. Kahit na give up yung gamitin mo, ibig sabihin pala nun, nag-resign. Raffy Tulfo, nag-resign. Kahit anong mekos-mekos niyo pa ang gawin niyo din yan dyan. Di na paubaya. <laughs> Ngayon, dahil sa nalaglag si Dencio sa kanyang upuan, nung basagin niya ang kanyang sarili dahil siya na mismo ang nagsabi na ang give up ay sumuko na. At ang ibig sabihin pala nun ay resign din. Ngayon, minekos niya. May bagong word na sinabi, paubaya. Hindi ba daw pwede na ipinaubaya ni Senator Raffy Tulfo ang chairmanship kay Pia Cayetano sa Committee on Energy? Pinaubaya daw niya. Ano kaya ang ibig sabihin ng paubaya? Pero bago yan, pakinggan muna natin. Baka sabihin fake news na naman si Gossip Central. Sinabi pa talaga ni Dencio na hindi ba pwedeng pinaubaya? O, dito tayo mag-umpisa.
Sumuko na. So magkaiba. Magkaiba,
Dito yung minemekos niya na yung give up daw at resign magkaiba. Sumuko na nga eh, tanga ka talaga.
guys. No? Sumuko na. Oh. Huminto, itigil, iwan.
O tapos, o di ba, namekos na. Okay na. Binasag na niya yung sarili niya. Dinebunk na niya yung sarili niya. O tapos,
So pwede rin natin sabihin
ano, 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 ano?
nagpaubaya.
Nagpaubaya. Ayun. Nung hindi lumusot sa give up at resign, nagbuo siya ng word sa kanyang isipan. Hindi ba pwede na ganito ang gawin natin? Nagpaubaya lang si Senator Raffy Tulfo. Ulitin nga natin. Baka kasi sabihin, kinat mo eh.
Huminto, itigil, iwan.
Oho. Tapos?
So pwede rin natin sabihin nagpaubaya.
Ah, nagpaubaya. Tapos?
'Di ba?
Ah, tapos?
Oh, so hindi ibig sabihin na resign
Oh.
is weak na.
Pero pwede. Hindi pwede, hindi ibig sabihin na nag-resign ay weak na. Pero pwede. Pwede. So pwede kong sabihin na weak si Raffy Tulfo kaya nag-resign. Pwede. Choices. Pwede. Pagpipilian yun, di ba? Pwede o kaya hindi pwede. So pwede. So nag-resign nga siya.
No? Ibig sabihin pwedeng nagpaubaya lang si Senator Raffy Tulfo.
Oh, pinapaubaya na kita kay Google. Ngayon, tingnan natin. Translate. Google, paubaya. Oh, putra guys. Let it go. Let it go. Asan na ba? Let it go. Let it go. Can't hold back anymore. Let it go. Let it go. To the wasteland you don't turn away and it's let it go. <laughs> Oh, yan. Let it go. Ngayon, tanungin natin. Tanungin natin. So, ibig sabihin, ito pala, yung sinasabi niya, nagpaubaya. Ano ba yan? Ang pagpapaubaya ay pwede din kayang sabihin pagre-resign. Alam nyo na kung saan tayo papunta. Pagre-resign, kaya ang tinutukoy kapag sinabing pwede mo namang ipaubaya. Anyway, ito ha, wala ding verbatim na sinabi si Senator Raffy Tulfo na ipinapaubaya niya yung chairmanship sa Committee on Energy kung sino mang Poncio Pilato yan. Kasi naghahanap siya ng verbatim daw na pagre-resign ni Raffy Tulfo. Sa tingin ninyo, magsasabi ba si Raffy Tulfo ng "I resign"? O kaya "I'm letting go"? O kaya "Pinapaubaya ko na"? O kaya "Ayoko na, suko na ako"? Sa tingin ninyo, magsasabi si Raffy Tulfo ng ganon? Raffy Tulfo? Mag-i-step down? We. Sa tingin ninyo, sasabihin ni Raffy Tulfo yan? Eh siya ang Diyos nyo eh. Kung, di ba? Kung sinabi niya na magsusurrender na siya dahil hindi na niya kaya, dahil weak na weak na siya, ano mararamdaman niyo? Ano ang magiging tingin niyo kay Raffy Tulfo?
Weak. Kasi ang ipinoportray na sa inyo, siya lang yung malakas. Kahit sino yan. Kahit sino ba yan? Malakas man, opisyal ng gobyerno, pulisman yan, sundalo, wala akong pakialam. Babanggain ko. Pero sumuko sa chairmanship ng Committee on Energy. Husay, no? Ngayon, ano ba ang ibig sabihin? Ah, tinagalog natin, paubaya, translate na natin, let it go. Kumanta na nga rin tayo, let it go. Ngayon, ano kaya ang ibig sabihin ng let it go? Ito siya. Similar and opposite words. Sabi niya, let someone or something go. Ah, wag na yung let someone ha. Alam naman natin na nang iwan ang idol ninyo. Di ba? Sabi ni Ma'am Judy, iniwan kami, 5 months na buntis. Ako, 4-5 months. Iniwan kami, naglahong parang bula. Kinidnap ng puting van. Ha? Ah, wag na tayo dyan. Mababang, maano na tatagal tayo dyan. Dito na tayo. Something goes. Release. Balik. Release once, hold on. Loose, loosen, once hold on. Relinquish, unhand, surrender, give up. Oh my God. Give up din pala ang ibig sabihin ng paubaya. Oh, wag na yan. Lyrics yan eh. Yan oh, paubaya. Paubaya. Let it go. Let it go. Ibig sabihin, give up. Wala ka pa rin lusot, tanga. Wala ka pa rin lusot. Okay, sige. Kasi pinipilit niya, give up yun, hindi yun resign. Saan na lang pasagutin natin. Sabi ko na, delete mo na kasi yung mga video mo eh. Ayaw mo ano eh. Asa na ba yun? Ah! Dito. Dito tayo.
Hindi, sa Google lang.
What is the synonym for give up position?
Ah, for give up position daw. Ang sinabi dito, give up.
Oo, ang sinabi daw, give up. Sa isang video natin, sinabi ko, tanggalin mo na yung position.
No? Dinugtungan niya position.
O, tanggalin mo na nga.
Okay, sige.
Step down from one's position
Dali nga. Tagal magsalita eh. Oo. 1.5 na.
or role, resign, leave, quit, retire. Resign. Give up. Bakit yun ang term na ginamit nila? Give up. Kasi nga nag-resign. Isaksak
Ayusin mo na yan. Ano yung warning na yan sa computer mo? Kakapanood mo yan ng PORN yata eh.
niya yan sa
Ah.
<laughs>
Ah, ganun ba?
Oh, ganun ba? <laughs>
So tayo naman ng ano? Bakit daw give up? Oh, so tayo naman.
Ah, eto na. Yung pambabasag niya sa sarili niya. So, kanina, nagmekos na siya. Sinabi niya ng, ano ha, sinabi na niyang magpaubaya siya. Di ba pwedeng magpaubaya? Translate na natin. Let it go. Ang ibig sabihin ng let it go ay eto, give up din pala. So, siya ang magsasabi ngayon kung ano ba ang ibig sabihin ng give up.
No, ang magpakita ng term. Oh, ang synonym daw ng Boss Den, si Chumag. Kaya kailan aamin na molestyador? <laughs> Hindi ko alam, guys, eh. <laughs> So tingnan natin yung synonym naman ng give up. No? Give up daw eh.
Ah, sige. Give up, tanggal mo na nga yung position eh.
Ito nga kasi, ayan oh, give up position eh. Kaya naging ganyan yung sagot. Oh.
Ah, kaya na ganyan yung naging sagot. Dinagyan ko ng what is the synonym for give up position, sabi ko. Kaya naging yan din ang naging sagot. To step down from one's position or role, resign, leave, quit, or retire. Tanggalin mo yung position, tignan natin kung ano isasagot sa'yo.
Tayo naman, magpakita tayo kung ano yung term. Yung synonyms ng give up, guys, ha. Pakita natin.
Patay tayo dyan. Dead siya, huwag mo lang ituloy.
Yan. Nakikita nyo ba?
Medyo. Give up. Basahin mo nga.
Yan, nakikita nyo? Palaki natin yan. Give up.
Oh, pinalaki pa.
Cease making an effort. Oh.
Oops, cease making an effort. Ano ba?
Sabi dito, resign. Porket may resign.
Oh, resign. Yung give up pala ay resign din. So, yung paubaya na let it go, nang ibig sabihin ay give up. Yan o. Yan o, give up din. Nasa baba. Kita niyo? Tuloy.
No, resign oneself to failure.
Resign oneself to failure? Mas malala pa.
Yun na daw yung ibig sabihin.
Eh, hindi, hindi. Siya. Oh. Yung internet ang nagsabi, hindi ako.
No? So, puntahan naman natin. Resign.
Oh, ano ba daw ang ibig sabihin ng resign din?
Synonyms. Oh.
Oo, resign synonyms.
Resign synonyms. Ano yung synonyms?
Ano ba? Basahin mo nga.
Oh.
Oo.
Leave, go, step down, bow out, walk out.
Oh, may walk out pa. Leave, bow down, walk out.
Give up, leave, vacate.
Give up din pala yung resign. Kahit saan mo dalhin. Kahit saan mo dalhin, Dado. Ikot-ikot lang tayo dyan. Nag-resign nga si Raffy Tulfo eh.
Demit. Oh.
Oh.
Di ba?
Oh, tapos?
Surrender. No, relinquish. Come to terms. Oh.
Oh.
Voluntary leave a job, other. Tama naman.
Oh, tama naman. Tama naman. Pero hindi pa rin niya matanggap. Gumawa pa rin siya ng content niya, pinipilit pa rin niya na hindi daw siya nag-resign kasi wala siyang nakikitang verbatim.
Verbatim mo yung tae mo, Dado. Tanga ka talaga. Verbatim? Wala na nga sa chairmanship ng Committee on Energy. Verbatim pa. O sige, pinagbigyan na kita. Di ba sabi ko, resign. O fake news si Gossip Central kasi sinabi niyang nag-resign siya. Eh, give up yung ginamit na term. O, pinatunayan mo, yung give up, resign din. Ah, tapos pumunta tayo sa resign, give up din. O ngayon, sinabi mo, hindi ba pwedeng nagpaubaya? O umikot lang tayo. Paubaya, let it go. Letting someone or something go, give up. Ayan o. Give up oh. Give up din oh. Oh. Umikot lang tayo eh. Pero yung paubaya pala, na sinabi mo na hindi ba pwedeng nagpaubaya si Raffy Tulfo? Eh, give up din pala ang ibig sabihin. Ah, yan oh. Ikaw din nagsabi oh. Oh.
No, tama naman.
Oh, tama naman. Sinabi naman niya, tama naman. Pero hindi pa rin siya tumitigil sa pagmemekos-mekos. Sabi ko, i-delete mo na to. Meron pa, marami pa. Tanga ka kasi.
Resign.
Sige.
Pero pag tinagalog mo kaya?
Oh, sige, ipilit mo ba? Itagalog mo kung ano bang resign.
In Tagalog. Oh, nagbitaw sa pwesto.
Ah, nagbitaw sa pwesto. Nagbitaw. Ano ba ang chairmanship? Pwesto yon, di ba? Nagbitiw. Nagbitiw sa pwesto. Ibang term, nagbitiw sa kanyang tungkulin. Nagbitiw. Yun oh, liwaliwanag oh. Tanga ka kasi. Tanga-tanga mo eh. Ano? Minekos-mekos mo na. Doon pa rin ang bagsak natin. Nag-resign pa rin.
Di ba? Resign. Nagbitaw sa pwesto. Eh kung give up kaya?
Oh, give up. Sige, ipilit mo. Oh, give up, Tagalog.
Sumuko na. So magkaiba.
Sumuko na.
Ba?
Oh, tapos magkaiba na. Paano naging magkaiba? Umikot-ikot na tayo. Minekos, mekos, mekos, mekos muna. Tapos, sasabihin mo, oh, saya-saya ni Gossip Central. Ang babaw talaga ng kaligayahan niya. Kasi zombie siya. Zombie kasi sila. Kaya, alam nyo, ganito yung zombie, oh. Brains. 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 Tapos sa masasalubong mo, si Dado. Ah, bre. Ah, bre, bre. Oh, walang brain. Atras pati yung zombie, oh. Atras, oh. Atras, oh. Ako zombie. Ikaw salubong ko. Oh, ikaw ala utak. Ako retreat. Ako, sabi, di bale na lang. Patay na ako. Zombie na ako. Imagine mo. Imagine mo, yung zombie, magugutom pa sa inyo. Kasi wala kayong mga utak. Aayawan pa kayo ng mga zombie. Brains. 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 Oops! Salubong ko si Melo. Atras. Oh, walang brain. Walang brain. Walang brain. Oh, okay na tayo. Umikot na tayo eh. Ulit. Sinabi niya, hindi ba pwedeng paubaya? Paubaya. Let it go.
Ang let it go, give up. Pinaliwanag mo dito, ng give up, sumuko na. At yung give up ay resign, at yung resign ay give up. Tinagalog mo na kung ano-ano nang ginawa mo mekos-mekos, yun pa rin. Uulitin ko ulit ito. Ang sarap-sarap kasi binasa mo sarili mo.
Magkaiba, guys.
Hindi magkaiba, tanga.
No? Sumuko na.
Oh, sumuko na. Oh, sige. Sige nga.
Huminto, itigil, iwan. So pwede rin natin sabihin nagpaubaya.
Sandali. Mayora, sayawan mo nga.
Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi. Ah, Your Honor, hindi.
Ano pa?
Baya.
Oh, yan na.
Di ba? Oh, so hindi ibig sabihin na resign is weak na. No? Ibig sabihin pwedeng
Hindi pwede. Hindi ibig sabihin weak na. Pero pwede.
Nagpaubaya lang si Senator Raffy Tulfo.
Paubaya.
Magkaiba eh, oh, give up, sumuko eh.
No?
Oh, ulitin natin, resign. Ano yung resign? In Tagalog.
Ah, ulitin mo.
Oh.
Resign. In Tagalog.
Resign.
Kaboom! <laughs> Bitiw sa pwesto.
Oh, nagbitiw eh.
Oo, Mayora, ulit.
Hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi.
Diba? Nagbitiw sa pwesto.
<laughs>
And ang pinaka-point dito, guys, paanong magbibitaw sa pwesto? Paano magbibitiw sa pwesto si Senator Raffy Tulfo kung vice chairman siya ng Committee on Energy?
<laughs> Nagbitiw na ng chairman.
So, tama ba tayo? Tama ba tayo na fake news?
May mga paano fake news? Minekos
Yung pinapakalat nitong si Gossip. Di ba? Hindi niya matanggap.
Oh, ano?
No? O, sumuko sa pwesto. Di ba?
Ulit.
Give up. O pwedeng sabihin natin nagpaubaya.
Oh, nagpaubaya. Sige, paubaya. Paubaya. Let it go. Let it go. Give up. Give up equals resign. Tama naman. Di ba? <laughs> Mayora! Isa pa nga!
Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam.
Yun lang. Bye-bye. Tanga!